Ngayon, nauna na ako, nauna nang mag-aalaga sa'yo. Kaya wag mo na hayaan tumabang pa ang tamis ng ating nasimulan. Kapwa tayo masaya. Huwag ka nang magpasingit sa loob ng damdamin at puso mo. Kundi lang di naman magiging tunay sa'yo. Ang akin lamang naman, ang akin lamang naman. Sadya naman na nakakakalito, wa a a ano na ba to? Wa aasa pa ba ako sa pa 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 pag-ibig ko na hinihintay? Kailan mo ba ibibigay sa akin, sa kanya, sa kanya, sa akin? Sabihin mo lang at di ko matansyahin. Di ko di naman alam na matapos sa aking mga panaginip, pinaliligo ka di pala sa mga panaginip niya. Ha, ha, pero mas prinsesa kita. Di na ako papahuli sa pagkakataon na ito, lalo na ngayon alam ko tala mo na ako ang nauna na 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 tiling nakakapit sa pag-asa. Ikaw ay akin, magbago man ang panahon na. Simple at natural lang ang pagka-espesyal. Ayan ang suma total ng aking pagmamahal. Nauna na ako, nauna nang mag-aalaga sa'yo. Kaya wag mo na hayaan tumabang pa ang tamis ng ating nasimulan. Kapwa tayo masaya. Huwag ka nang magpapasingit sa loob ng damdamin at puso mo. Kundi lang di naman magiging tunay sa'yo. Ang akin lamang naman, ang akin lamang naman ay huwag ka nang masaktan. Siyempre pati ako. <laughs> Ay, Diyos.